Dito mga idol, bago pa lang sana kami nag-e-enjoy ng mga kakampi ko pero pagdating ng six minutes biglang nag-surrender ang mga kalaban.
Nice.
Maaga pa lang kasi mabibigyan ko na agad ang roamer ng kalaban na si Rafaela.
First blood.
At agad naman tayong dumalaw sa M M natin at mabibigyan namin si Granger. Syempre kailangan natin dumalaw sa E X P lane at sakto pinalaga ni Bene si Cici pero ako pa ang makakakuha ng kill. Tapos dito mahuhuli natin si Lancelot at syempre basta nakapitan natin yan matek wala na yang takas.
An enemy has been slain. Killing spree. Initiate retreat.
At dito naman nagtagpo na naman ang landas namin ni Rafaela kaya agad ko na naman itong pinatungan. Sa sobrang bigat ni Glo hindi niya ito kinaya at syempre alam na, wala ka na namang takas.
Mega kill.
Tapos dito mapapatungan ni Glo ang magandang dilag na si Zetian.
Enemy has been slain. Double kill.
At dito nga six minutes na at dito na din ang oras na pagsuko ng kalaban, kaya easy win tayo dito. Maraming salamat sa panood mga idol, pa-like, follow and share na din mga idol.
Your team destroyed a turret. Victory!